Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko, Tito Noy's Vlogs. Maulan na araw ngayon mga kababayan ko. Today is Wednesday. Pero itong video ko is for Thursday mga kababayan ko. Pag Wednesday kasi ay ako'y walang premiere. Parang laundry day. <laughs> Hindi. Nagpapahinga ako mga kababayan ko. Kasi hindi ako wag naman parating YouTube ang tutok mo. Siyempre, sa ibang bagay naman mga kababayan ko. Mag-ingat kayo ha. Medyo ang ulan ngayon is may malakas ng konti. Hindi katulad noon Bagyong Carina. Eh, nasa ibang lugar naman ako. Alam niyo naman yun eh. Grabe baha. Di ba nangyari? Dito naman sa amin, sa barangay namin, hindi siya nagbabaha mga kababayan ko. Pag nagbaha rito talaga, lubog na buong Metro Manila mga kababayan ko. Mataas na lugar kasi ito mga kababayan ko. Oh, ito mga kababayan ko yung about kay Quibuloy. Ay hindi, siya nga pala no. Ulit, inuulit-ulit ko mga kababayan, ako'y nagpapasalamat sa bayaw ko na Greek at saka sa sister ko na talagang inasikaso nila ako mga kababayan dun sa bakasyon ko. Walang biro po. Hindi sila, ayaw nila yung maghugas ako ng pinggan kasi maski kapatid ako parang ang trato, bisita ba mga kababayan ko. Pero siyempre, may mga restriction eh. Eh, hindi na ano yun. Siyempre, bahay nila yun eh. Huwag kang basta-basta ano ron. Basta ako'y asikasong asikaso. Ito mga kababayan ko, yung sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quibuloy ha. Kasi ilang araw na ang mga pulis doon, mga kababayan ko, mga titos, mga titas. Siguro magpa 5 days na or magsi 6 days na mga kababayan ko. Naka-standby pa rin ang mga kapulisan doon. Eh may restraining order na nga ang korte. Alam nyo ba, siguro nababalitaan nyo, halos isang batalyon ng pulis ang naandun po mga kababayan ko. And then itong si Pbbm, excuse me, pasensya na po ha, Pangulong Marcos. Medyo mali ata mga impormasyon binibigay sa inyo eh. Wala raw nagkasakitan daw. Wala raw mga tear gas, wala mga baril. Although walang pumutok. Pero may mga baril po, may mga SWAT, may mga ano pa nga eh, SAP 44 pa nga eh. Ay sorry, may SAP pa nga <laughs> dyan po mga kababayan ko sa ano eh. Oh, may matanda kayong pinepper spray, yung mga pulis. Si Boss Dada na pepper spray sa batok. Ano yun? Di ba ano yun? Parang abuse of authority yung mga kababayan ko.
Hinanap nyo na. Pumasok na kayo sa Kingdom of Jesus Christ, sa compound nila. Wala kayo nakitang Quiboloy. And then, gumamit pa kayo ng anong tawag doon, na device called finders. Ang ibig sabihin po nun, ginagamit po yun para sa mga disaster emergency, sa mga response po. Ang tawag po ron, microwave radar sensors. Wala kayo ng tagpuan. Eh sana man lang, pero hindi rin eh. Lahat ng mga members ng KOJC, i-clear nyo lahat yung building, palabasin nyo, pero abuso na yun eh. Doon baka siguro makatrace kayo ng heartbeat na nag-iisa lang doon sa compound na yun. And then may plano pa kayong maghukay kung may mga <laughs> tunnel doon sa compound ng KOJC. Abuso na yun mga kababayan ko, di ba? Eh para sa akin, overkill yun. Sasabihin naman ng Malacanang, wala silang kinalaman. Sasabihin ni Benhur Abalos, walang kinalaman sila. Eh sino nag-order kay General Torre? Davao City po yan ha. Ang Davao City po is dating maraming notorious sa kriminal dyan. Alam niyo kung sino nagbago lang? Sino ang naglinis dyan? Si Pangulong Duterte, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, siya po ang naglinis ng Davao City. O para sa akin lang, ako'y hanga kay Pangulong Duterte ha. Although minsan nababatikos, pero bakit parang ang sabi nila wala raw politika? Anong walang politika? Eh kasi supporter si Quiboloy, hindi Pangulong Duterte. Alam nyo ba, dapat tumanaw ng utang loob si Pangulong Marcos kay Quiboloy, yung sa SMNI. Katangi-tangi isang istasyon lang ang nag-cater sa mga rally ni Pangulong Marcos noon, yung habang nangangampanya pa sila. O tingnan nyo, alam nyo naman na nag-resign na si VP Sara. And then, itong si Pangulong Marcos, hindi di umano ha, totoo ito, humingi ng one-on-one meeting kay VP Sara. Eh ano pa sasabihin? Eh, kung ako kay VP Sara, huwag kang a-attend. VP Sara ha. Pasensya na po, ako'y gumagamit ng microphone ng headset kasi umuulan. Maririnig po yung background ng ulan po. Pasensya na po ha. Huwag naman, abusado naman kayo mga, may mga namatay na nga dyan eh. O sino mananagot dyan? O, yung freedom of religion, ano nyo, violate nyo. Although hindi ako member ng KOJC, pero sinusuportahan ko sila kasi, ano mga kababayan ko eh. Yung kay Quiboloy naman, Ang sabi nila, susuko na raw. Eh, ang sabi naman iba, sinungaling daw si Torres, wala namang ganon. Eh di, kung ako sa inyo, manghiram po ako ng mga talagang state of the art na mga equipment, or pwedeng gumastos kayo, o ilang, grabe gastusin dyan mga babayan ko, o ilang pulis yan, mga 2,000 pulis, 1,000 pulis, o di pinapakain natin yan. Siyempre, maski isang pack ng mga chicken yan or sa tubig na lang, o. And then, ewan ko, totoo ito, pinutulan ng tubig at ang kuryente yung compound, mga kababayan ko. Ang human rights, ang Commission on Human Rights, kumilos ba kayo? O. Ay kung talaga may kasalanan talaga si Quiboloy, sige. Hanapin nyo kaso, eh nagtatago eh. Ang sabi ni Quiboloy, walang hustisya siya matatanggap. Natatandaan nyo ba si Senador Lacson? Di ba tumakas yan? O wala siyang hustisya ro matatanggap, matatamo sa panahon ni Pangulong Arroyo noon. Eh mahina kayo mga kababayan ko. O, sa ibang usapin naman, yung kay Go, sa isang, baka bukas na lang to or what. Dito mo tayo kay Quiboloy. Hindi rin nagkasakitan, according to Pangulong Marcos. Pangulong Marcos, i-review mo naman yung mga, ano dyan, mga YouTube na video dyan. May mga nagkasakitan din dyan, may mga inaresto. Although pinakawalan. At saka igalang nyo ang sinabi ng korte. General Torre at Secretary Abalos. Ang sabi nyo, hindi kayo aalis dyan. O anong gagawin nyo? Talagang manggugulo pa rin kayo dyan. Yung hinahanap nyo, wala naman dyan eh. Bigyan namin kayo ng benefit of the doubt. O anong klaseng style ang gagawin nyo na mag-i-stick kayo sa lugar, sa isang lugar lang? O, manghiram kayo ng satellite na lang kay Elon Musk. Kasi, ewan ko lang kung totoo to ha, meron satellite na parang may x-ray na rin, na, or parang ano to eh, parang, anong tawag doon? Yung sensor nga, or makikita ang isang tao kung nagtatago or kung sinong tao yon. Ganon. Manghiram na lang kayo or magbabayad pa kayo niyan. <coughs> Pera din namin ang gagastusin nyo. Huwag naman kayong ano, yung tinatago niyo pa kung ano yung totoo eh. Ang totoo talaga, marami nagkasakitan dyan. O sa parte ng pulis, eh, may nasaktan din dyan. O mas marami sa parte ng miyembro ng KOJC, marami nasaktan din. Huwag kayong magdi-deny. Eh kasi may mga iba rin lumalaban. In fairness din sa mga pulis na yan, mga ibang mabababang ranggo, eh syempre, pag sila'y binato or hinampas ng silya, eh, syempre magre-response naman din yan. At sino ba may ano nito, kasalanan nito, yung order? Sabi ni Torre, ni General Torre, maximum tolerance daw. Ay hindi eh. Eh, ikaw ang nag-order. Sa bagay, pag kayo sinaktan, eh, syempre mag-retaliate kayo. Pero yung maximum tolerance, sana i-apply nyo. Hindi nyo in-apply yung maximum tolerance, yung mga kababayan ko. Hindi nila in-apply kaya marami rin nasaktan. O hanggang ngayon, may mga pulis pa rin doon. May restraining order na ang korte. Eh, ewan ko lang kung doon sa desisyon ng korte or sa temporary restraining order na wag nang pupunta or wag nang lalapit sa compound na yan, sana man lang mga lumayo kayo ng within 2 to 5 kilometers. Eh magkakagulo na naman dyan, sige. Yung isang gabi, muntik-muntik na, buti wala nang paputok. Eh kung may mga tinamaan dyan na ligaw na bala, o, sino sisihin dyan? Yung General Torre, si General Torre at si Pangulong Marcos. O, Pangulong Marcos, ano eh, mababa na nga rating mo, tapos ganyan ka pa. Kung iniisip yung people power, nako, huwag yun ang isipin yan. Ano lang yan eh, sa mga dilawan lang yan eh. Gumawa kayo ng ibang paraan, huwag people power. Although, in fairness naman, mga kababayan ko, pasensya na doon sa mga, ako ay maka Duterte, pero si Pangulo Marcos is duly elected dyan eh. Ang problema nga lang, yung sinabi ko mga nakaraang vlog ko, Pangulo Marcos, you failed us. Talagang, para sa akin ha, parang binigo mo kami. Kami umaasa sa iyo na may continuity raw eh. Asan ang continuity? Palpak. Oh, dumadami na ang krimen ngayon. Ang dami ng mga nangyari sa kalsada, sa mga kalye. Yung panahon ni Pangulo Duterte, ay, hindi ko lang alam mga kababayan. Basta ito, opinion ko lang to ha, na Pangulo Marcos, pakiusapan nyo, mag-order ka, huwag naman masyadong overkill. Isang batalyon ang pumunta dyan. Sus Mariosep. Kaya Pangulo Marcos eh, sana naman eh, may ilang taong ka pa, sana eh, makapag-adjust ka, pero malabo na yan eh. Pasensya na po ha, ako'y dating supporter ni Marcos pero ako'y na-disappoint. Maraming na-disappoint, Pangulo Marcos. Marami. Yung people power na yun eh, hindi ko alam kung magtatagumpay yun eh. Eh, siguro, hindi ngayon, hindi next week, hindi next month, hindi itong taon na to, hindi next year. Malay natin, may Divine intervention na lang, mga titos, mga titas. Yun lang po, medyo naka 12 minutes na ako ha. Pasensya na po ha. Yung kulang kasi, medyo tuloy-tuloy ha. Hindi ko pa rin mahanap. Sige, isa-shoutout ko sila Ate Ruby. Siyempre, number 1 sa bill ko yan. Si Cherry, si Sinjin, si Oxy, si Doc Juday, Jane Barono Vlog, Michi, si Charlene. Sino pa ba? Naku, tinan mo. Sila Nanay Eva, sino ba si Kim, si Juban, si Mayang Vlogs, si Bunso, sino pa ba? Sila Jen Barona Vlog, okay na, no? Sila John, sila Beth, sila Itchel Vlog, sila Kapango Vlog, Smiley, si Rizel, si Myla. Myla, congrats ha, ikaw nanalo isang araw na ano ha. Pasensya na, ako yung nabablack out ha. I-recall ko na lang, ililista ko na lang kung ano yung mga pangalan nyo. Nawala ko talaga, na-misplace ko yung yellow pad ko, mga kababayan ko. Again, mga kababayan ko, tayo huminahon din ha. Kayo naman, mga taga-gobyerno, mga kapulisan, may right to assemble ang mga tao ha. Ang Freedom Park, hindi na kailangan may permit niyan. Freedom Park nga eh, di ba? Huwag niyo naman kikitilin ang karapatan ng mga tao. Ha? Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Salamat po. At meron akong ibablog about doon sa isang nagrereklamong kababayan natin bakit daw ganun ang mga OFW. Iisa lang ang pinapasalubong, isang sabon lang daw. Eh ano natin yan ha? Hihimayin natin yan. Salamat po, ingat. Bye.